Na-experience nyo na ba yun? Yung hindi ka pa dumarating sa opisina, pagod ka na. Tapos ito pa matindi, yung parang feeling mo wala nakaka-appreciate, wala nakakakita. Pagdating mo pa sa trabaho, parang yung boss mo, feeling niya, napaka-komportable na naging biyahe mo, mukhang haggard ka na. Kaya minsan parang, alam mo yon, parang may nakakakita ba nung hirap ko, nung pagod na dinadala ko sa trabaho? Pero may maganda lang po akong verse kung minsan nafe-feel niyo yan. Sabi po sa Colosas tres twenty-three, ano man ang gawin ninyo, gawin niyo ito ng buong katapatan na parang ang Panginoon ang pinaglilingkuran nyo at hindi ang tao. Alam niyo po yon, ang, ang sikreto daw po ng tunay na fulfillment, tunay na kasiyahan sa anumang ginagawa natin, whether uh, isa kang uring manggagawa o C E O ka o politician ka, kahit ano pa ang ginagawa mo, housewife ka, di ba? Yan ay isang dakilang gawain. Kung ano man po ang ginagawa mo, ang sikreto po para tayo maging fulfilled ay ang tamang audience. At sino yon? Si Lord. Hindi lang boss mo, hindi lang pamilya mo, hindi lang yung church leader mo, yung parang gusto mong paglingkuran. Kaya kahit parang walang nakakakita, walang nakakaalam, walang nakaka-appreciate sa effort mo, tipong nasa basement three ka ng building at ikaw'y nag-iisa rin nagkukumpuni, tandaan niyo po, ang Diyos ay nakakakita sa ating mga ginagawa. Kaya gusto ko lang kayong encourage ngayong araw na to bago tayo magtrabaho, bago tayo magsimulang umadyak ng sinasabi ni ating uh, bisikleta na maaaring namamasada ngayon, bago mo pihitin niya si linyador ng isang Grab driver natin, bago ka sumigaw ng taho, bago mo i-lead yung mga tao mo, bago tayo mag-effort, ang tanungin mo, para kanino ba talaga itong ginagawa ko? Mabago lang po sana yung perspective natin ha. We're not here to please people, but we're here to please God. Pag yun ang perspective mo, kapatid, maiiba yung pananaw mo. Magiging tama yung, yung uh, gagawing uh, pagtatrabaho. Magkakaroon ka ng integridad at takot sa Diyos, honesty, hard work, excellence. Dahil alam mo, you're serving God more than serving the company or serving your boss. Kaya meron kang fear of the Lord, kumbaga. Yan po ang itsura ng isang empleyado, isang politiko, isang housewife, isang basurero. Yan po itsura ng isang tao na naglilingkod sa Diyos sa kanyang trabaho, knowing si Lord din naman nagbigay ng lakas upang magkaroon ako ng hanap buhay o trabaho ngayong araw. Colosas tres twenty-three, anuman ang gawin niyo, gawin niyo ito ng buong katapatan na parang ang Panginoon ang pinaglilingkuran niyo at hindi ang tao. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po dahil ikaw is an ever-present God, omnipresent ika nga. So kahit nasan kami, Lord, kung ano man ang aming trabaho, nandiyan ka para gabayan kami at nandiyan ka rin para, Lord, i-bless kami. Salamat po, Panginoon, sa mga taong pilit na kumakayod at lumalaban ng tama. Sa kabila ng mga challenges, sa kabila minsan ng uh, temptasyon na mandaya, manggulang sa mga amo nila, Lord, pinapanatili mo silang tapat sa kanilang tungkulin kasi alam nila ang Diyos ang pinaglilingkuran namin.
The Daily Bread Devotions.
Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.